What's up sa inyong lahat? So ngayon ay gagawa ako ng very exciting na video. Kasi actually, alam niyo naman, lalo na sa mga estudyante dyan, eh ito talagang buwan na to ay ano ng thesis, exams, at kung ano-ano pa, no? So ngayon naisip ko, nagawa ng 50 things that you can do when you're stressed, AF. So without further ado, let's get started. Unang-una sa lahat, ay syempre, ang favorite kong gawin, matulog. Pangalawa, kumain. <laughs> Syempre, stress eating.
Nom, nom, nom.
Third is to play some instruments or the guitar. Pakita ka, Dad.
Pag nahiga na ako, Dad.
Kamu, kamu, see. Or play with someone's feelings. Joke. No, joke. Next ay ngumata ng ice cubes. Puntahan ang best friend mo na kapitbahay mo. Call your mom and vent out, because our moms give the greatest <laughs> advice.
Subscriber cannot be reached. Please try again later.
Get some fresh air. Watch Cleorinefaith's vlogs. <laughs> And syempre, pray and ask His guidance. Magsulat sa diary. Actually, it's my thing. Kasi yung mga bagay na hindi mo ma-express through words ay nasasabi mo sa mga salitang nakasulat. Isipin mo yung crush mo na hindi ka crush para mas lalo ka ma-stress. Tignan mo ang sarili mo sa salamin. Read your friend's letters. Alam ko binubuli kita pero wala lang, trip ko lang talaga. Ha ha ha. Nice. Next is to <laughs> kinda contemplate.
Ano ba yata? Oh my.
Or play with your dogs.
Muffin! Muffin! Yung mga tae mo, Muffin! Muffin!
Read inspirational books. Or you can read the newspaper, balita, para mas updated tayo sa mga kaganapan sa mundo.
Call your best friend. <laughs>
Dahil nasa stress ako.
Ala, bakit? Anong meron?
Eh, may motivation ka ba dyan?
Ah,
<laughs>
Umamin sa crush. Hello? Yeah, actually, crush kasi kita. Ah, wala kang pake.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just...
Decorate your room!
Tinatamad po ako mag-decorate ng kwarto. Papakita ko na lang sa inyo tong baby picture ko. Ako po yan, opo, ano.
Ito, inisin ng kapatid. Because you know, I'm the eldest sister and I have two younger brothers. Mag-breakdown. No, actually no, that's not a good advice. Usapin ng unan!
So, kamusta ka naman? Kasi ako, sobrang, alam mo yun, parang, hindi ko na talaga alam. Grabe. Pero hindi, kakayanin natin to, di ba? Kakayanin ako. Kakayanin ko to. Ba't hindi ka sumasagot?
Mag-joke sa mommy at patawanin siya because moms deserve to be happy.
Mami, may joke ako. Anong tawag sa mami na maganda? Eh di, Sabrina. Eee, syempre, joke nga yun eh. <laughs>
I love you, Mom. Mwah. Magpamassage sa mommy.
Mami, massage mo ako. Please, please, ma. Please, ma. Please. <laughs> Aray. Ano naman yan?
Sabihin ang pogi ang lola.
Lolo! Alam mo po ba kung sino yung pogi?
Daddy mo.
Ikaw! <laughs> Hi ka naman sa kanila, Lolo. <laughs>
Kilitiin ng sarili.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
Gumala with your friends, of course. I love that.
Blake!
So,
<laughs> Pati tissue.
<laughs> magbasa ka ng Biblia para naman makakuha ka ng inspiration and motivation from the Lord. Next, matulog ulit. <laughs>
Alam niyo ba kung ano yung favorite kong gawin? Matulog. Pero gusto ko pa rin naman magising. <laughs>
Uminom ng tubig for a healthier body. Mag-vlog! Mag-vlog! Mag-vlog ka gaya ng ginagawa ko ngayon. Kahit stress na stress ka, magva-vlog ka, ganon.
Yes, hey guys, hello, what's up? It's me, girl, Larry, Larry, Payne. Oh.
Maligo! Yes!
Isiping matatapos na rin ang stress.
Okay, ito ang katotohanan, Faith. Sa totoo lang kasi, Faith. 20 araw na lang ay matatapos ang lahat ng mundo. Alam mo yun, so dapat ini-enjoy mo eh. Imbis na ginugusto mong matapos agad, kailangan ini-enjoy mo na lang para hindi ka ma-stress, okay? You can do this. You can do it as well.
Mag-lip balm para hindi dry ang ating mga labi. <laughs> Or kumanta.
Sa isang pangarap, ako
O sumayaw. Stretching. Stretch those bones or muscles. <laughs> Nag-isip, pinag-isipan kung anong isi-stretch.
Ah! Sakit! Faith, halatang hindi ka nagsa-stretching, no? Wala akong alam.
Motivate yourself. With your friends, yes. Kasi talaga mga kaibigan ko dyan, alam nyo yan, kapag nasa-stress na tayo, rak, tas sabay magyayaya ng samgyup, samgyup, rak, thesis, akal, samgyup, samgyup.
What's up sa inyong lahat?
Oh, tsaka si Jex. Tas tingnan nyo po, Jex, pakita ka ngayon, Jex. Yun, si Zar, si Zar. Ang ganda naman ni Zar. What a nice. Watch a movie, you know? Date with yourself, watch a movie, yes. Kumain ng prutas para healthy ang ating katawan. Cut your nails. Second to the last ay mag-skincare routine. I highly recommend this actually. Kasi ito po ang hindi ko nagagawa. Kasi nga, bumalik tayo. Bumalik tayo sa umpisa. Matulog. So, ayun, I actually had so much fun filming this video and I hope you enjoyed this video. Give it a thumbs up if you do and subscribe. And don't forget to subscribe. <laughs> Hindi na masabi. Oh my gosh. Bye. I love you all so much. Kayanin natin to. Let's go, let's go, let's go. <laughs>